Ingredients niya para dito. Ayan. Hello, hello, hello mga palangga at mga ka-O F W. Time check dito sa bansang Kuwait ay twelve oh three na ng tanghali. At oras na naman ng pag ano, luluto ng lunch para sa mga amo. At ayun na nga, dahil oras na ng pagluluto, ang aming tagaluto ngayon ay naghuhugas siya ng crabs. At ipapakita ko sa inyo kung paano siya maghugas. Tapos na siguro siya maghugas. Ito yung nakuha niya dun sa crabs na nilinisan niya. Kung may narinig kayo na nagpupukpok sa intro, yun siya. Nakikipag-away siya sa crabs na lulutuin niya para sa aming amo. At ayan na yung kanyang galamay. Kailangan kasing tanggalin ito. Saan yan? Ito, ito. Dapat tanggalin ito kasi ang kakain nito ay si Mama Kibir. Baka pag binalik niya ito mamaya, masusugatan siya. Ayan. O, diba? Ganyan ka concern ang mga Pilipina. Safety first. Ayan. Ngayon ay sabay-sabay nating tuklasin. May ganun, tuklasin talaga kung paano niya lutuin ang crabs na ito or alimango. Ayan, oh, ang laki. Ayan. Wala na siya yung mga galamay kanina, di ba ito?
Tanggal na yung
Tinanggal na yung mga galamay niya. Ayan. At sa pagkakaalam ko, first time niya yatang lutuin to. Simula nung siya yung nagluto.
second time.
Oh, second time na to? Ayan.
Soup lang naman ang gusto nila.
Ah, ang luto pala para dito ay crabs na sinabawan. At kung sa Arabic naman ay gabig soup.
Gibagib.
Ha?
Gibagib.
Gibagib. Kahirap man i-pronounce ay. Yun na yun.
Wa.
Ayan. Mamaya. Titingnan natin kung paano niya lulutuin ang gibagib soup na ito. At ayan na. Tapos na nang tanggalan ng kung ano yung dapat tanggalin. May isa ditong mataba siya ba? May isa bang ito, ito mataba siya oh. Mataba niya oh. Na crabs ito oh. Taba niya oh. Taba niya. At ayan na nga, ginagamitan na naman ng toothbrush. Tututbrushan ang ano to? Crabs. Ganyan din ba kayo maglinis ng crabs? Pag pinapaluto kayo ng inyong mga madam or mga amo? Diba? Ayan na, ayan na. Ayan na. Kanya nang hinihiwa or ayan. Ang tataba ng crabs ni Mama Keber. Isa yata to siya sa paborito niya, no? Ayan. Ayan, no? Tingnan, nakita nyo yan? Mataba siya. Pero pag high blood ka, ay, ingat-ingat ka na lang, day. Kaya mataba siya, day. Ayan, no? Ayan, ay, hintayin natin kung ano yung mga ingredients niya para dito. Ayan. At ayan na nga. Naglagay siya ng celery, sibuyas, luya, At kamatis. Ayan na. At naglagay din siya ng bawang. At ang sabi ng aming tagaluto ay, ang sikreto para matanggal ang kanyang langsa ay ito. Ito ay parsley leaves. Tapos mamaya pag i-serve na ay tatanggalin lang siya. Nilagyan niya ng asin, black pepper.
Oh, okay. Nakalimutan.
Ayan. At muntik niya nang makalimutan ang carrots or jesar. Ayan. Hindi manamis-namis ito.
Hmm.
Ang sikretong sangkap para matanggal ang kanyang langsa ay ang parsley leaves. At dahil nalagay na yung kanyang mga lamas, lalagyan na siya ng hot water. Ayan. At ayan na. Papakuluan na siya. At let us see after how many minutes. Ngayon ay tatakpan na natin. At ayan na nga. Natapos nang maluto ang ano, crabs na sinabawan. Ito na yung kanyang sabaw na crabs. Ngayon titikman natin. Tayo ang unang makatikim. Masarap siya. At hindi siya malangsa. Ayan, nagsiseparate na para kay Mama Kibir. Ang taba niya, bay. Ang kapal ng kanyang flesh, oh. At ang sabi ko nga kanina ay hindi ilalagay sa serving ang parsley leaves. Yan ang parsley leaves, oh. Yan ang sikretong malupit. Sa Pilipinas, nagluluto din ba kayo ng ganito? Ayan.
Pinipilian ng magandang hiwa si Mama Keber. At hanggang dito na lang ang vlog na ito. Maraming salamat sa panonood. Sana hindi kayong magsawang manood sa aking mga video. Bye-bye, masalamat.